Tilapia. Ito ay ang ating butter garlic tilapia, Sir Shan. At paano nga ba natin gagawin to? Ang ingredients para sa ating butter garlic tilapia ay una, 1/4 cup all-purpose flour, 2 teaspoon ng asin, 1 kilo ng tilapia, mantika para sa pagpiprito, 1 head garlic minced, isang red bell pepper na diced, 1/2 cup ng butter, 2 tablespoon ng oyster sauce, 1 teaspoon ng salt, 1/2 teaspoon ng pamintang durog, at 1 tablespoon ng chopped spring onions.
Mhm. Alright.
So, tara na at lutuin na natin ang ating butter garlic tilapia.
Alright. Naku, parang masarap talaga yan.
Una
Ano una ang gagawin?
ay i-prepare natin ang tilapia. Pagsamahin nyo lang yung harina at asin, tapos ilagay natin yung tilapia doon. Parang nagpa-facial treatment lang yung tilapia,
<laughs> Facial treatment.
pampaganda bago iprito, no?
<laughs> Oo.
Tapos i-set aside natin ito. Sa isang kawali, magpainit tayo ng mantika, tapos iprito natin ang tilapia hanggang maging golden at crispy. Mga 3 to 4 minutes bawat side. Huwag natin tong sunugin ha, baka ano. Ang next naman is para sa butter garlic sauce, sa different na kawali, magpainit tayo ng mantika, maggisa tayo ng bawang hanggang maging brown at crispy.
Oh, yan. Alright. Mhm.
Pero magtabi kayo ng konti para sa pang-toppings natin mamaya.
Alright.
Ang next naman ay i-add na natin ang bell pepper. Ilagay ang diced red bell pepper, mga 30 seconds lang. At ang sunod ay i-add natin ang butter at oyster sauce.
Okay.
Pag na-melt na ang butter, ayan, ibang level na siya. I-mix-mix lang natin hanggang sa magsimulang mag-simmer. Ang next naman ay isi-season na natin siya. Lagyan natin ng sugar, salt at pepper. Ihaluin lang natin hanggang sa matunaw lahat. Ganun lang kasimple pero magical.
Okay. Ganun lang.
At ngayon naman, ilalagay na natin ang tilapia.
Saan? Sa fish pan?
Sa sauce.
<laughs>
<laughs> Idagdag ang tilapia dahan-dahan. Balutan ng sauce hanggang sa maging glossy and yummy ang ating tilapia. Tapos, ilipat na natin sa serving plate. Sprinkle the crispy garlic na sinet aside natin kanina and green onions sa ibabaw. At ayan, ready to serve na ang ating super simpleng ulam pero nakakabaliw sa sarap. Perfect sa lunch, dinner, midnight snack o kahit pampalakas ng loob bago mag-chat kay crush? Hindi!
Wow, talaga ha. May pulutan kayong dalawa ni Crush sa tilapia. Ang sarap naman yan. <laughs> Nagugustuhan niya ni Mami Tina at siyempre yung ating mga viewers dyan, si Myra Valdez doon, at saka si Baby Lynn, at saka si Maring Rio, at saka si Marie Krista. Sino ba ba? Eugene Ray Villanueva, sa inyo lahat mga idol, thank you so much sa inyong pagtutok. So, ayan na nga ang ating napakasarap na menu for the day, mga idol. At silipin nyo lang ang ating mga procedures and ingredients kung paano gawin ay makakalasap ka na ng ating menu for the day. Once again, ang ating...
Ako nga pala si Sunshine, ang OJT na laging handang magbigay ng good vibes dito lang sa 99.5 IFM, ang idol mong FM. Ang oras natin ay 11:31.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.
Wednesday, Wednesday, Wednesday.